Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Marso four, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, isang masiglang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, puno ng sigla at kasayahan na tila nag-aanyaya sa iyo na lumabas sa iyong nakasanayang mundo. Ang diwa ng selebrasyon ay nasa hangin, nagdadala ng pagkakataon upang maranasan ang saya at kalayaan mula sa mahigpit na mga routine na madalas mong sinusunod. Bilang isang Taurus, ikaw ay isang taong may matibay na pundasyon at malakas ang pagkakapit sa iyong mga nakagawian, kaya't maaaring hindi natural para sa iyo ang biglaang pagbabago o pagsunod sa agos ng kasalukuyang pangyayari. Subalit, ngayong araw ay isang pagkakataon upang subukan ang bago, upang mas lumawak ang iyong pananaw at mas mapalalim ang iyong koneksyon sa sarili mo at sa mundo sa iyong paligid. Habang ikaw ay nasasangkot sa sigla ng araw na ito, subukang pag-isipan kung paano ka maaaring maging mas bukas sa mga hindi inaasahang pangyayari. Minsan, ang pagbabago ay hindi nangangahulugan ng pagkawala ng kontrol kundi isang pagkakataon upang matutunan ang halaga ng pagiging flexible at adaptable sa anumang sitwasyon. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pagod o pagkabahala sa mga pagbabago, alalahanin mo na hindi mo kailangang baguhin ang iyong buong pagkatao, sapat na ang maliliit na hakbang patungo sa mas malawak na perspektiba. Huwag mong hayaan na ang stress o pagkadismaya ay hadlangan ka mula sa pagyakap sa kasayahan at kagandahan ng araw na ito. Sa kabila ng kasayahan, maaaring mapansin mong may mga emosyon kang tila mahirap iproseso. Maaaring may mga bagay kang gustong gawin ngunit tila may pumipigil sa iyo, ito ba ay takot sa pagbabago? O baka naman ito ay ang kagustuhan mong manatili sa kung ano ang pamilyar at komportable. Ang iyong likas na katatagan ay isang malaking biyaya, ngunit mahalaga rin ang pagkatuto kung kailan kailangang bumitaw at hayaan ang sarili na maranasan ang bago. Hindi lahat ng pagbabago ay dapat katakutan, sa halip, ito ay maaaring maging daan patungo sa mas magandang kinabukasan na puno ng bagong oportunidad at kaalaman. Ang buwan na nasa Taurus ay lalo pang nagpapalalim sa iyong pagkakapit sa iyong mga nakasanayang gawi at pananaw, ngunit kasabay nito ay nagbibigay rin ito sa iyo ng mas malalim na kakayahan upang suriin ang iyong sarili.
Ano ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga hadlang na dapat mong lampasan upang marating ang iyong nais? Sa pagninilay mo sa mga tanong na ito, matutuklasan mong hindi mo kailangang baguhin ang iyong buong buhay sa isang iglap, sapat na ang dahan-dahang pagyakap sa mas makabuluhang pagbabago. Sa aspeto ng relasyon, ito ay isang magandang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong koneksyon sa ibang tao. Ang pagiging matatag at mapagkakatiwalaan ay ilan sa iyong pinakamalalakas na katangian, ngunit minsan ay maaaring maging hadlang ito sa pagbibigay ng espasyo sa iba upang ipahayag ang kanilang sarili. Subukang makinig ng mas bukas, hayaan ang ibang tao na magbahagi ng kanilang opinyon at damdamin. Ang komunikasyon ay susi sa mas malalim na koneksyon sa iyong pamilya, kaibigan, o minamahal, kaya gamitin mo ang araw na ito upang pagyamanin ang inyong ugnayan. Sa larangan ng trabaho o pangarap, ang iyong tiyaga at determinasyon ay nagbibigay sa iyo ng matibay na pundasyon upang marating ang iyong mga layunin. Subalit, maaaring dumating ang puntong pakiramdam mo ay hindi ka gaanong umuusad sa nais mong marating. Huwag kang panghinaan ng loob, minsan ang mga maliliit na hakbang ay mas mahalaga kaysa sa malalaking pagbabago. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga plano, pag-isipan kung paano mo mas mapapalakas ang iyong kakayahan, at maging bukas sa mga bagong ideya na maaaring magbigay sa iyo ng panibagong sigla at inspirasyon. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay berde at kayumanggi. Ang berde ay sumisimbolo ng kasariwaan, bagong simula, at paglago, habang ang kayumanggi ay nagdadala ng enerhiya ng katatagan, seguridad, at malalim na koneksyon sa realidad. Magsuot ng mga kulay na ito o isama sa iyong paligid upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay dalawa, anim, at tatlumpu't isa. Ang dalawa ay sumasalamin sa balanse at harmonya, ang anim ay nagdadala ng enerhiya ng pag-aalaga at pagmamahal, habang ang tatlumpu't isa ay sumisimbolo ng pagsisimula ng bagong kabanata at tagumpay sa hinaharap. Upang mapanatili ang magandang daloy ng enerhiya, subukang gawin ang isang bagay na makapagpapalakas ng iyong damdamin. Maaaring ito ay simpleng paglalakad sa labas upang magmuni-muni, pagsusulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, o paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang simpleng pagsasanay ng pagpapahalaga at pasasalamat sa mga biyaya ng buhay ay maaaring makapagbigay sa iyo ng mas malinaw na direksyon at mas malalim na kasiyahan. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang mga nangyari at ipagpasalamat ang lahat ng natutunan mo. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili.
Ang mundo ay puno ng mga posibilidad, at ikaw ay may kakayahang gawin ang anumang nais mong marating. Maging matapang, magtiwala sa iyong sarili, at patuloy na kumilos patungo sa buhay na puno ng kasiyahan, tagumpay, at tunay na kasiyahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.